Kumusta mga ka-Diskartechicks? Welcome back sa ating YouTube channel, kung saan pinag-uusapan natin ang lahat ng tungkol sa relasyon, love at diskarte sa buhay. Ngayon, araw, pag-uusapan natin ang anim na ugali ng lalaki na kusang hinahabol ng mga babae. Pero bago tayo magsimula, i-comment mo muna kung taga saan ka, para malaman ko naman kung hanggang saan naabot ng ating diskarteng usapan. At syempre, huwag mong kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga love tips natin tuwing may bagong upload. So, ready ka na ba? Tara, simulan na natin. Napansin mo ba, maraming kalalakihan ang todo effort para gumwapo, magka-abs o yumaman. Akala nila ito lang ang paraan para mapansin ng babae. Pero, ang totoo, hindi lang yan ang basihan ng tunay na attraction. May mga lalaking simpleng manamit, tahimik lang, pero bakit parang sila pa ang gustong-gusto ng mga babae? Simple lang, hindi itsura, hindi yaman, kundi ugali ang tunay na magnet. So number one, may disiplina at emotional na katatagan. Sa panahon ngayon, na lahat madali nang matrigger. Ang pagiging kalmado at may control sa emosyon ay rare na trait. Yung hindi basta-basta nagagalit, hindi agad nagpapanik at marunong mag-isip bago kumilos. Yan ang lalaking tumatatak. Halimbawa, may away sa barkada o sa pamilya pero siya chill lang. Hindi agad sumisigaw, hindi nagpapadala sa emosyon. Ganyan ang lalaking hindi lang boyfriend material. Pati pang-asawa na. Kapag may problema, hindi siya naghahanap ng sisi, kundi solusyon. At ang mga babaeng may mataas na standards, mas naaakit sa lalaking hindi pa bigla-bigla. Hindi maramdaming padalos-dalos. So number two, likas na kumpiyansa. Hindi pa cool, hindi mo kailangang magpanggap para lang masabing confident ka. Ang mga babae marunong kumilatis. Kita agad nila kung totoo ka o umaarte lang. Yung lalaking kalmado, kampante sa sarili at hindi nahihiyang maging totoo. Yan ang hindi makakalimutan. Hindi mo kailangan magbida tungkol sa sweldo mo o kung ilang babae na ang nagkagusto sa iyo. Ang tunay na kumpiyansa, tahimik. Hindi kailangang ipagyabang.
Parang tahimik lang sa umpukan pero kapag nagsalita, may sense. Hindi kailangan maging pa-cute o pa-cool. Natural lang at kapag yan ang dala mo, masarap kang kasama. Hindi ka man komedyante, pero positibo ka at di mahirap mahalin ang aura mo. So number three, marunong magpahalaga pero hindi umaasa sa sagot. Hindi masamang ipakita sa babae na interesado ka. Pero kung bawat kilos mo ay nakadepende sa kung uh, gusto ka ba niya o hindi, madali kang mawawala ng sariling halaga. Ang lalaki may respeto sa sarili, hindi natatakot sa rejection. Kapag hindi siya gusto, okay lang. Kasi alam niya, darating din ang babaeng makakakita ng tunay niyang worth. At pag ganyan ang mindset mo, hindi ka namimilit, hindi ka humahabol, mas lalong kusang dumarating ang mga taong para talaga sa'yo. Kahit friendzone ka, hindi ka bitter, cool ka pa rin. At nakakagulat, minsan dahil sa pagiging kalmado mo, siya pa ang maghabol sa huli. Sandali lang mga ka-Diskarte Chicks bago po tayo magpatuloy, nakasubscribe ka na ba? Baka naman, i-hit mo ng subscribe button. Now na, as in now na. Para mas marami pa tayong madiskarteng usapan sa susunod. Number four, marunong magbigay ng espasyo. Kapag laging ikaw ang unang nagme-message, laging available at parang laging nakaabang sa reply niya. Aminin natin, nagmumukha kang desperado. Ang lalaking hindi takot mawala ang atensyon ng babae, mas nirerespeto at mas pinapahalagahan. Hindi mo kailangang habulin ang hindi naman talaga interesado. Mas mainam na ilaan ang oras mo sa sarili mo, sa pag-abot ng pangarap, sa pagpapalago ng sarili. Huwag lang laging available, hindi ka delivery app. Ka-Diskarte Chicks, hindi ito pagiging pa-hard to get. Ito'y pagiging lalaking may sariling mundo. So number five, may sariling layunin at hindi takot mag-isa. Ang lalaki may direksyon sa buhay. Kung abala sa pangarap, hindi kailangan gawing sentro ng mundo ang babae para lang maging masaya. Maraming lalaki ang nawawala sa sarili kapag may gusto silang babae. Lahat na lang ina-adjust, isinusuko ang sarili nilang plano para lang mapasaya siya. Pero tandaan mo, kung may pangarap ka, may landas kang tinatahak, Mas magiging kaakit-akit ka. Tanong ko lang, mas gugustuhin mo ba yung lalaking laging nakaabang sa'yo? O yung lalaking busy sa goals niya pero lagi ka pa rin isinasama sa future niya? Bakit? Kasi hindi mo hinahanap sa babae ang identity mo. Ikaw mismo, buo ka na. So number six, mahalaga ang pagiging maalalahanin at mapagbigay. Hindi lang basta magbigay ng material na bagay. Ang mga babae ay naa-attract sa lalaki may malasakit, yung may pakialam sa araw-araw na kalagayan ng mga taong mahalaga sa kanya. Halimbawa, may maliit na bagay na kinakailangan pero hindi siya nahihirapang magbigay ng oras at atensyon. Mas lalo pa siyang pinapahalagahan kapag nakikita niya na may malasakit ka sa ibang tao, pati na rin sa mga simpleng bagay. So ayan mga ka-Diskarte Chicks, ang anim na ugali ng lalaki na kusang hinahabol ng mga babae. Sana ay may natutunan po kayo sa video natin ngayon. At syempre, bago po tayo magtapos, nais ko lang pong i-shoutout ang ating mga masugid na tagapanood na sina Edelberto Bianan watching from Qatar, Tubong Pangasinan, at Rolly De Quito, Polly Miguel Pampanga, Natora Bago Alicia Isabel Region two, James Rosanes watching from Alfonso Cavite, Tagaytay, Kenneth King de Los Santos, for business only, Palayan City, Nueva Ecija, Roland Bautista, taga Batangas, Rodolfo Dison, driver ng Hari, Nico Garingalo, Occidental Mindoro, Roberto Culo from Capiz, Joel Nation, Meycauayan, Bulacan, at kay Rio Caniedo ng Pampanga. Guys, maraming salamat po sa suporta at panonood mga ka-Diskarte Chicks. At para naman sa mga hindi pa nasa shoutout, gusto mong ma-shoutout sa next video? I-comment lang ang hashtag DiskarteChicks at sabihin kung anong topic ang gusto mong pag-usapan natin next. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ito. Comment down below kung alin sa mga tips na to ang na-experience mo na. So guys, this is Diskartechicks, your love mentor, laging nandito para sa mga diskarteng pag-ibig. Kita-kits sa next video. Maraming salamat sa panonood. Ingat kayo palagi. Let's spread love.